Maraming mga hindi maipaliwanag na pangyayari ang nagaganap sa High School Academy. Kabilang na nga ang mga hindi mamatay-matay na urban legend tungkol sa school na mayroon daw mga nagmumulto at mga pagala-galang kaluluwa sa hallway ng mga building. Madalas din daw magpalit ng janitor at utility staff ang school dahil sa mga pagpaparamdam ng mga ligaw na kaluluwa. Usap-usapan din na ang likod ng school ay dating libingan. Hanggang sa isang araw ay bigla na lamang may nawalang estudyante sa loob ng school na magpasa hanggang ngayon ay hindi na nakita ang katawan ng estudyante na iyon. At marami pang ang insidente ng pagkawala ng mga estudyante sa hindi malamang dahilan. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan ay hindi na ipaisara ang school at hanggang ngayon ay marami pa rin ang nag-aaral sa High School Academy. Madalas na maiwan si Claire sa classroom dahil sa mga activities na tinatapos niya. Palagi siyang naiiwanan sa mga activities dahil siya ay kasali rin sa mga extracurricular activities sa school. Kaya naman yung ibang school task ay late na siya o late na niya nagagawa. Habang nagsusulat si Claire sa desk niya, mag-isa na lang siya sa room at papalubog na ang araw. Unti-unti na ring dumidilim ang paligid hanggang sa mapansin niyang tila may dumaan na estudyante sa hallway. Kaya agad siyang napalingon. At upang makasigurado ay lumabas siya ng classroom at sumilip sa hallway. Pero laking gulat niya nang wala siyang makitang estudyante at nang lumingon siya sa sahig ay nanlaki ang mga mata niya nang makita ang mga footstep na kulay pula at tiyak ni Claire na dugo ang mga iyon. Papunta ang footsteps doon sa dulong bahagi ng hallway at madilim na sa parting iyon.
Off limits na rin sa mga estudyante ang part na iyon. At may mga harang doon na upuan, pero mayroong silid doon na sarado at walang sino man ang pumapasok. Dahil sa matinding kuryosidad ni Claire, ay sinundan niya ang mga footstep ng dugo. At laking gulat niya nang dalhin siya ng mga footsteps na iyon sa pinto ng silid na ipinagbabawal na buksan ng mga estudyante. Nanginginig man ang kanyang mga kamay sa takot ay pinihit niya ang doorknob ng pinto at unti-unti itong bumukas. Madilim sa loob at kaagad na bumungad ang masangsang at nakakasulasok na amoy na nagmula sa loob ng silid. Kaya naman napatakip siya sa kanyang ilong. Kaagad niyang binuksan ang flashlight ng kanyang phone at itinapat sa buong paligid ang flashlight. At halos lumuwa ang mga mata niya sa sindak at takot nang makitang maraming bangkay ang nakatambak sa loob ng silid. Pakiwari niya ay nabubulok na ang mga bangkay na iyon. Nagtutubig at nagtatagas ang mga dugo mula sa kaawa-awang mga bangkay. At ang mga naka-uniforme pa ang mga ito. Kaya nangangahulugang mga estudyante sila ng High School Academy. Unti-unting naapat-atras si Claire at tila naduduwal siya sa kanyang nasaksihan na hindi kaaya-aya at nakakapangilabot. Hanggang sa mapansin niya ang isang bangkay na namumukhaan niya iyon. Dahil iyon ang estudyanteng nawawala na hanggang ngayon ay hindi na nakikita pa. Isa lang ang pumasok sa isip ni Claire. Totoong may mga nagmumulto at iyon ay ang mga bangkay ng mga estudyante na pinatay at itinambak ang mga katawan sa silid na iyon. Paatras ng paatras si Claire hanggang sa parang bumangga siya sa isang katawan at agad siyang lumingon. Claire, anong ginagawa mo rito? Di ba't bawal ang mga estudyante sa room na ito? Malumanay ngunit kahindik-hindik ang pagkakasabi nito kay Claire. Gulat na gulat si Claire, pero napanatag ang loob niya nang mapagtanto na iyon pala ang school principal na si Mr. Takano. Mr. Takano? Ang dami pong bangkay. Mayroong pumapatay sa school. Nanginginig at takot na takot na sabi ni Claire. Alam ko, Claire, gusto mo bang mapabilang sa mga bangkay na iyan?
Ani ni Mr. Takano at ngumisi ito na parang malademonyo. Unti-unting napaatras si Claire sa sobrang takot. At maya-maya lang ay may kinuha si Mr. Takano sa kanyang bag at inilabas ang isang butcher knife. Tinaga niya sa braso si Claire at halos bumaon ang kitchen knife sa kanyang braso. Napasigaw naman si Claire sa takot. Pakiramdam niya ay mapuputol ang braso niya. Rinig niya ang pagkakahalakhak ng school principal. Hindi niya akalaing ang school principal pala ang pumapatay sa school. Kaya ang daming nagmumulto. Pakiwari ni Claire ay katapusan na niya. Pero buti na lang malabo ang mata ng principal at hindi ito masyadong makakita sa dilim. Kaya pinatay ni Claire ang flashlight ng phone niya at nagtago sa loob ng silid. Claire, lumabas ka! Kahit magtago ka pa, hindi mo na matatakasan ang kapalaran mo. Sa akin ang bangkay mo. Ha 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 ha! Sigaw ni Mr. Takano, sabay halakhak na parang nasisiraan na ito ng bait. Hanggang sa mapansin ni Claire sa gilid niya ang isang baseball bat. Kaagad niyang kinuha iyon at mula sa likuran ni Mr. Takano ay hinampas niya ito ng malakas. Dahilan para matumba ito sa sahig at napasigaw sa sobrang sakit. Ginamit ni Claire ang pagkakataon na iyon para tumakas. Kaya naman kahit sugatan ang braso niya ay kumaripas siya ng takbo. Pinilit naman ni Mr. Takano na habulin siya. Takbo lang ng takbo si Claire pero wala nang katao-tao sa school at madilim na ang paligid. Hindi na niya alam kung saan siya pupunta. Hanggang sa inakyat na lang niya ang gate ng school para makalabas. Malapit na siyang maabutan ni Mr. Takano. Nasa itaas na siya ng gate nang halos mahulog ang puso niya sa sobrang nerbiyos nang hawakan ni Mr. Takano ang mga paa niya. Hindi ka makakatakas, Claire. Mamamatay ka sa mga kamay ko. Nanlilisik ang mga matang sabi ni Mr. Takano. At hinihila ang paa niya. Wala na siyang ibang magawa kundi tadyakan ng malakas ang mukha ni Mr. Takano gamit ang isa niyang paa. Sa lakas ng kanyang pagkakatadyak ay nagkandabasag-basag ang salamin sa mata ni Mr. Takano at tumusok ang mga bubog sa kanyang mga mata. Dahilan para mabitawan niya ang paa ni Claire at nagsisigaw siya. Ah! Ah! Ang mata ko! Hayop ka! Sigaw niya. Kaagad na tumalon si Claire sa gate at tuluyan na siyang nakalabas at tumakbo ng tumakbo.
Nagsumbong sa mga pulis si Claire at kaagad na inaresto si Mr. Takano. Marami ang hindi makapaniwala na si Mr. Takano na school principal ang pumapatay sa mga estudyante at dahilan ng pagkawala ng mga estudyante dahil napakabait na school principal ni Mr. Takano at malapit siya sa mga estudyante. Si Mr. Takano pala ay isang psychopath at sinintensyahan siya ng habang buhay na pagkakulong. Inilibing naman ng maayos sa mga bangkay ng mga estudyante na itinambak ni Mr. Takano sa isang silid. At nagdaos ang buong school ng isang pagdarasal para sa mga namayapa at naging biktima ni Mr. Takano. Ipinasara na ang school dahil marami na ang ayaw na mag-aral doon. Dahil patuloy na nagmumulto ang mga biktima at pinamugaran na nga ng mga ligaw na kaluluwa ang buong school na iyon. Lumipas ang maraming taon, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin makalimutan ni Claire ang pangyayaring iyon na isang bangungot at masalimuot. At kahit nakakulong na nga si Mr. Takano, ay malaya pa rin itong dumadalaw sa panaginip ni Claire upang magbigay sa kanya ng matinding hilakbot at sindak. Maraming maraming salamat pong muli sa patuloy na pagtangkilik at pagsuporta sa channel na ito. At kung meron po kayong opinion sa nasabing kwento, please comment down below. At mag-iingat po palagi tayo kung saan mang panig ng mundo tayo naroroon. Hanggang sa muli.